Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay hindi na nga mapigilan ang kaswitan ni Kuya Roel and Miss Reychelle. Nagla-live nga nun si Kuya Roel nang pinuntahan nga si Miss Reychelle sapagkat hinahanap ito ng mga fans sa kanyang live. Nung una na hindi pa lang kasama ni Kuya Roel si Miss Reychelle ay nagkaroon kaagad ng issue ang mga fans na baka daw magkaaway sila ni Miss Reychelle. Kaya tawang-tawa naman ang dalawa sapagkat napakagaling daw talaga gumawa ng issue at problema ng mga bashers.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pinayuhan nga ni Kuya Roel and Miss Reychelle ang mga bashers na sana ay huwag naman ganun kabilis gumawa ng issue sapagkat natatawa nga sila ni Kuya Roel dahil sobrang gagaling ng kanilang mga utak na mag-isip ng mga problema at issue tungkol kay Kuya Roel and Miss Reychelle. Pagkatapos naman nito ay napaka-sweet din ng dalawa sapagkat habang nagla-live ay sinusubuan din ni Miss Reychelle si Kuya Roel ng fries. Grabe at kitang-kita din kay Miss Reychelle na gustong-gusto niya talagang inaalagaan si Kuya Roel. At si Kuya Roel naman ay palagi mukhang kinikilig kapag nagki-care sa kanya si Miss Reychelle. Ibang level na talaga ang kaswitan ni Kuya Roel and Miss Reychelle, kaya napakaraming fans din ng sobrang kinikilig at may mga nagsasabi nga na baka hindi na lang sila basta nagliligawan, baka nga sinagot na ni Miss Reychelle si Kuya Roel dahil sobrang sweet na nilang dalawa.
Basta masaya.
Oo. Pinagmumura ko lahat ng basher doon. Ay, wag po, mahalin po natin sila.
Wag po, mahalin po natin ang mga basher.
Sila po ang mga basher na yon. Kulang po sa aruga, pagmamahal, at pansin.
Pagmamahal. Kailangan po natin silang mahalin, arugain.
Oo. Yan po ang hindi nila na-feel sa mga panahon ngayon.
Oo. Oo.
<laughs>
<laughs>
No, siguro ano, walang nagmamahal sa kanila.
Oo.
Di ba?
Kami kasi nagmamahalan.
Baka po bibigyan ng reaction to.
Wag po.
Wag naman po. <laughs>
Huwag niyo pong bigyan 'yon.
Oo. Di ba?
Ang magbigay magkakapigsa. <laughs> Sige, sa puwet kayo magkakapigsa. <laughs>
Oo, masakit yun. Di kayo makakaupo.
Mm. Mamamaga ang bunganga, sige.
Ay, oo.
<laughs>
Una yan. <laughs>
Sige kayo, hindi niyo gugustuhin yun.
Basta po sa amin, <chuckles> Sarap po. Ang laki ng mga inggit sa katawan nila. Nabwisit ako nung nabasa ko mga comment nila. <laughs>
Huwag po kayo mainis.
Oo.
Tawanan niyo lang po sila at mga papansin sila.
Ang mahalaga ay importante.
Ay masaya. <laughs> Ang happy ay masaya.
Hindi. Ang mahalaga po mga kalingap, hindi kami naapektuhan. Di ba? Oo. Mas lalo kaming tumatatag, mas lalo kaming nagmamahalan. Ay.
Wag mo naman <laughs> kainin yung kamay ko kapag kinuha ko sa'yo yung ano.
<laughs>
Baka mamaya kagatin mo na.
Halos lahat ng mga basher, mga matatanda na. Ala, kaya pala.
Kaya pala.
<laughs>
Tawang-tawa nga din si Miss Reychelle at Kuya Roel na nagbibigay ng payo sa mga bashers. May nag-comment nga at nagsabi na galit na galit daw siya sa mga bashers at minumura niya palagi. Natawa naman si Kuya Roel at sinabing huwag daw aawayin ng mga bashers sapagkat ang mga bashers daw na yan ay talagang kulang sa aruga at sa pansin, kaya dapat ay minamahal din. Kaya tawan-tawa naman si Miss Reychelle. Pagkatapos naman nito ay pinaalala muli ni Kuya Roel ang motto nila na embrace positivity and avoid negativity. Paulit-ulit nila itong sinasabi sa kanilang mga fans nang sa ganon ay maging aware sila sa motto nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, Ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi nga daw ni Kuya Roel ay wala daw talaga silang pakialam sa mga bashers. Patuloy lang daw sila mang-bash basta sila ni Miss Reychelle ay patuloy na magmamahalan. Grabe at nagulat nga si Miss Reychelle sa sinabi ni Kuya Roel at halata na kinilig din ang dalaga dahil sa sinabi ni Kuya Roel. Napakaraming fans din ang kinilig doon sa sinabi ni Kuya Roel at sinasabi nila na baka nga mag-boyfriend at mag-girlfriend na si Kuya Roel and Miss Reychelle. Suportado pa rin naman sila ng kanilang mga fans at tuwang-tuwa din ito sa dalawa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Talagang kitang-kita nga kung gaano na inaalagaan ni Miss Reychelle si Kuya Roel. Sinusubuan niya ito ng mga pagkain, pinapainom at minsan pinapapalit niya rin ng damit si Kuya Roel kapag alam niya na pinapawisan na ito. Kaya kitang-kita natin kung gaano talaga inaalagaan ni Miss Reychelle si Kuya Roel.
Kailangan nila ng...
Mga tumatandang paorong. <laughs> Hindi, pang mayaman doon na ano, nasubo.
Okay. Ga, parang ano yung <laughs> parang...
Pabebe. Yan po. Bashing is blessing.
Nga.
Opo, tama po. Pera na po yun mga kalingap. Views na po yun. Mahalin po natin sila. Huwag po natin silang palayasin.
Oo nga.
Gusto niyo po, subuan kayo ni Reychelle?
Para po sa inyo.
Ayan. Lahat, pati mga bashers po. Ano po?
Maliit lang.
Oo. <laughs> Wag ang akin, no? Maliit lang sa inyo. Hindi naman naga.
Tatlo.
Para I love you. <laughs> Basta sa amin po, nagsistick po kami doon sa aming motto, no? May motto po, yung embrace positivity and avoid po namin yung mga negativity, no? Negative comments. And then meron pa yung ano, para sa lahat, no? Lahatan na po. Let's unite, not divide.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!